Isang makabuluhang okasyon ang ginanap sa Pasay Adventist Church kung saan walong pastor at kanilang pamilya ang itinangi sa banal na gawain sa ilalim ng temang “Forge, Shaped by His Hand, Strengthened by His Spirit, Serving for His Glory.” Ang detalye ng kaganapan, balitang may pag-asa ni Edwin Bellosillo.
Walong pastor kasama ang kanilang pamilya ang opisyal na inordinahan sa isang makabuluhang gawain ng Central Luzon Conference na ginanap sa Pasay Adventist Church sa temang “Forge, Shaped by His Hand, Strengthened by His Spirit, Serving for His Glory.” Pinangunahan nina Pastor Danilo Anilo at Pastor Ronnie Almazan ang pagpapakilala sa mga bagong ordinado, sina Pastor Stephen Antonio, Pastor Joey Bongaitan, Pastor Josiah Esguerra, Pastor Samuel Fernando Jr., Pastor Christian Noel Galang, Pastor Henry Magada, Pastor Errant Ong, Pastor Ravel John Pablo, kasama ang kanilang mga asawa na buong pusong sumusuporta sa kanilang ministeryo. Sa mensahe ni Pastor Daniel Malabad, presidente ng NLPUM, kanyang ibinahagi ang 3 C's of Ministry: Calling, Consecration, at Commission. Ipinaalala niya ang mga ministeryo ay hindi promosyon, kundi isang pagtawag mula sa Diyos. Ang mahalaga ay hindi lang magsimula, kundi tapusin ang tawag ng tapat. Sa pagtatapos, ipinaalala na ang Diyos na tumawag sa kanila ang siya ring magpapatatag at gagabay sa kanilang paglilingkod. Forged by His hand, strengthened by His Spirit, serving for His glory. Layuning maghatid ng balitang merong pag-asa. Ako si Edwin Bellosillo, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.